Yan, nagkakabit na sila ng P V C na kulay white. Kung makikita nyo yan. Bali, ang una nilang ikinabit. Tapos, pinarender yung tapat ng moldura para mag-plus dun sa wall ang kanyang uh, P V C. Bali, itong kinakabit na ito ay hindi yung bilog na P V C na pangkaraniwan natin kinakabit na bilog. Bali yan, nilalagyan niya na ng drill. Ni-drill niya na para malagyan ng ipit na stainless para hindi naman siya umalog o umuga yan sa pader. Mapapansin niyo yan, no? Ni-drillan niya. Tapos ito yung mga elbow na ikakabit dun sa mga kanya-kanyang sulok para mailagay yung tamang klibi. Bali ang halaga niyan ay one hundred forty kada isang piraso. Yan, makikita yun ng kabit. O, naka-clip yung bandang uh, kanin niya kung nakaharap kayo sa cellphone nyo. Tapos yung sa, ang susunod naman nila dyan ay yung kabila. Yan, bali pinakita ko lang yung mga elbow na ika. Yan, lahat. Bali ito ay lilihain na lang. Yan, ibuksan natin ito para maliwanag. Yan, lilihain na lang nila yan. Yan, tapos ikinabit na rin yung ano, kain takip, kala ko hindi pa ikinabit eh. Tapos, nagkabit tayo dito ng inidoro. Pero hindi natin sinama yung plus niya. Yung pinakatangke ng inidoro niya. Hindi ko muna sinama. Yan. Bali ko nabuhusan na rin yan. Tapos nakapagkabit na rin tayo ng laboratory. Bali kakabit pa natin yung mga fittings ng tangke ng inidoro niya. Patik, ano pa yan, malambot pa yan eh. Baka isang araw na yan. Tapos meron tayo ditong exhaust. Yan, yung lumang exhaust dyan. Yung dating exhaust nila ginamit dyan, pinalagay na lang dyan sa... Yan, tapos yung dalawa yun. Yung magbaysan. Nagkakabit sila dun. Tapos ang ayusin pa namin dito, pag natapos kami ito sa loob, itong labas, yung mabakod na yan. Tapos lahat ng tinanggal na grills ay lalagay dito. Magpoposte ng bakal. Tapos pati dito. Ito. Titibagin itong bakod na dahil umuuga na to. Dahil yung mga bakal niya nag-expand na. Titibagin hanggang doon. Tapos sasarahin namin ng panibago yan. Para tapos sabay palitada. Para mas matibay. Tapos may sasagad na siya dito. Yan. Bali ito ay okay na. Finish na yan. Emulsion lang ang kulang. Kasi makikita nyo. Pagbukas ng pinto ng isa, sarado yung kabila, konti lang natitira. Ano? Ayan, mga kapistol, yung ating mga Yan, bali ito. Namasilya na rin tong C R. Yan, oh. Ito yung pinaka-manhole natin. Ah, nasa taas yung takip niyan, may bisagra siya. Para pag binuksan, diretso na lang siya doon, hindi na siya angat, uh, ano, maalis. Nandyan na siya. Nakapix. Tapos ito naglagay exhaust, isa. Masilya na, pipinturahan lang yan. Tapos lilinisin natin ito. Ikakabit natin yung mga gripo dyan saka yung mga shower. Pati yung pinaka-laboratory niya dito na may kasama ng ala, cabinet. Kakabit na rin natin yan pag natapos para malinisan. No? Malagyan ng grout. Ito, binuhay ko dahil maumulan nga kanina, madilim. Ang bali, binuhay ko muna lahat ng ilaw niya para makita. Dahil mga nag-repair yung iba dito sa kisame. Mga dugtungan niya.